Hello my guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinrugas Mamasagli Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of for the month of November two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig umapaw na, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Cancerian. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin angel spirit. Please give me information po. So there's a magician. Now, there's something a power of God. So, talagang pinapakita dito na lahat ng mga bagay na kagustuhan mo or hinahangad mo, kung talaga nagpupursige ka ma makuha to, na makakamtan mo, there's something desires into reality. Talagang ibabahagi, ipapakita sa iyo ano man yung bagay na iyong ninanais ay maaaring maisakatuparan mo. And of course, there's something with the Knight of Wands for slow and steady. Matuto kang kumalma. No, huwag ka masyadong agresibo sa lahat ng bagay na gagawin mo. Lahat ng actions mo, kailangan pag-iisipan mo. Hindi pwedeng pagbugso-bugsong damdamin. No, kailangan mong kumalma. Maging mahinahon. There's a Three of Wands. Awaiting for a word of worship. Some of you, kung may mga hinihintay ka paper documents, there's possible na makuha mo na. No? Parang binabahagi dito na maaring um, makakapag-travel ka talaga. There's something travel, success, accomplishment, na talaga makakaalis ka at maging mahinahon ka lang sa bawat desisyon. Mamamanifest mo siya. Kailangan mo lang continue what you're doing. Matuto kang humaba. Habaan ang pasensya mo. Diba? Dahil may mga bagay dito na maaaring makuha mo kung, kung ikaw ay uh, magtsatsaga, kung ikaw ay maghihintay ng tamang pagkakataon. Kapag naging aggressive ka kasi, parang magkakamali ka at mabibigo ka. And there's a King of Cups. Now, there's a devoted, devoted supportive person. Now, some of you meron ditong devoted and supportive person na maaaring gumagabay at sumusuporta sa'yo. Na at maaaring tumutulong sa'yo. And there's a Six of Swords, there's a transition. Na unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi maganda situations. Na unti-unti ka na rin makakabangon, makakaalis ka na. Na parang ito na yung maaring daan, no, para makabangon ka na at kumalma na ang situations mo. And there's a Four of Cups, no, basta pag-isipan mabuti bawat action and decision. No, just reevaluate or analyze, no? Hindi ka pwede pala desisyon. No, lagi mo pakakatandaan ang bawat desisyon na gagawin mo ay maaaring maging malaking reflection sa'yo with the Magician. So, binabahagi na maaaring kailangan pag-isipan, klaruhin, naguguluhan ka sa ngayon, pero kailangan mas maging mautak ka sa pagpili, no? And there's a Magician represented with the Eight of Swords. So, there's a lot of toxic and negativities around you. Tulad ng sinasabi ko, napapalibutan ka ng toxic. Napapalibutan ka ng negative. So, kailangan, kung ano man yung bagay na gusto mong gawin, kung talaga itong bagay na to ay gusto mo, magpursige ka, magpatuloy ka, huwag ka masyado mag-alinlangan, no? Kailangan continue what you're doing. Napapalibutan ka ng toxic, but definitely hindi mo kailangan yan intindihin. Hindi mo kailangan magpa-apekto sa mga tao na yan. Bagkus kailangan gawin mo motivation sila na makabangon ka na. And there's a Knight of Wands, so represent with a Hierophant. So this is something education. So kailangan matuto ka na maging mahinahon. Yan nga, no? Matuto ka ng habaan ng pasensya mo. Kumalma. You are also provider and you are also the, and of course, a breadwinner. But definitely matuto ka na sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo. There's a Hierophant represent with educations. No, there's a lesson learned na kailangan mo pakakatandaan. What is the Three of Wands? Represent with the Ten of Cups. Now, there's a happiness. O, kung may mga hinihintay kayo na uuwi galing international or local, so kung nga saan man kayo na naroroon, kung may mga hinihintay kayo dumating, there's a possible na dumating na. Na maaari meron ako nasisense dito na reunion, reunion. No, there's an event, gathering. What is the King of Cups? Represent with the Star card. Now, there's an healing and recovery. So, ibig sabihin dito talagang magkakaroon ng recovery and healing dito. No, sa'yo. Sa lahat ng aspeto, sa lahat ng naranasan mo, this is the moment parang unti-unti ka na makaka-recover. So, let's see what is the Six of Swords. Represent with the Page of Pentacles. So, there's something invest wisely. So, kumbaga pagdating sa lahat ng bagay na papasukan mo, itong bagay na to ay maaaring mag, uh, magdala sa'yo ng um, du, kumbaga, bunga ng iyong pinaghirapan na maaaring magbago na, no, ang kalagayan sitwasyon mo. Basta mas maging mautak ka na. No, sa lahat ng papasukin mong eksena. What is the Four of Cups? Represent with a Moon card. Now, there's something that truth reveal. So, binabahagi dito, maraming gumugulo sa isipan mo, maraming gumugulo sa utak mo, no, na negativities, no, kailangan pag-isipan mabuti. No, dahil may bagay ka dito magpagtag- mapagtatagumpayan, maaaring may bagay ka ditong malalaman, may bagay dito na maaaring magdala sa'yo at mag-abot sa mga pangarap mo. Kailangan mo lang tutukan at tulungan ng sarili mong makalaya at makawala sa negatibong mundo, sa negatibong kaisipan. So, alisin mo yung mga kung ano-anong iniisip mo. Yung bagay na hindi nakakatulong sa'yo bagkus nakakapag-create ng blockages. What is the Magician? Because the Eight of Swords. Represent with the Fool card.
This is something a leap of faith. No, parang sinasabi dito guys na napapalibutan ka ng toxic, but definitely, huwag kang masyado nagtitiwala sa mga tao na yan. So, kailangan mo magtiwala sa sarili mo na kakayanin mo. Ano man yung bagay na gagawin nila against sa'yo, hindi ka dapat magpapa-apekto. What is the Nine of Wands of the Hierophant? Represent with the Ten of Swords, with sabotage. No, tulad na sinasabi ko, maging mahinahon ka, maging kalmado ka dahil marami sa tao sa paligid mo na parang iaano ka, ipupush ka, no? Para magkamali ka. Ipupush ka para hindi ka makapag-isip ng tama. No, there's something a Hierophant for something education na kailangan matuto. Na hindi lahat ng mga taong nasa paligid mo at tinutulungan ka, ay tinutulungan ka talaga. No, some of them guys, no, pinupush ka ng pinupush, no, hindi dahil para uh, makawa, magawa mo ng tama yun, para magkamali ka. No, dahil um, some of them guys talaga sinasabotahe ka. No, parang inaano ka na, wag mo na pag-isipan, madali mo na ganun. Kumbaga, kailangan mas maging mature ka. There's a Three of Wands because the Ten of Cups, represent with the Nine of Cups. This is something I wish for permit. So talaga matutupad yung mga pangarap mo. At maaaring ito magdala sa'yo ng um, kaginhawahan, kaayusan at kaligayahan. So talagang nag-uumapaw na saya at mga hinihintay mong resulta ay maaaring dumating na. Mm-hmm. There's a King of Cups because the Star card, represent with the Eight of Wands. So there's a past communication, past moment. Na magkakaroon ng recovery, healing, a lot of transactions, communications coming in. Na makakatanggap ka ng phone call, messages, and email. A lot of transactions. No additional messages, so there's a Page of Cups na makinig ka sa intuition and gut feeling mo. So kung may papasukin kang eksena, kailangan mo makikinig ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw ng iyong vibrations, ng iyong intuitions, na may mararamdaman kang kakaiba na there's a butterfly on your stomach na kailangan mo mag-pay attention. Or it's not excitement. This is something ano, pay attention na na may mga bagay o tao sa paligid mo na kailangan pag-ingatan mo, no? There's a Four of Cups because the Moon card represent with the Queen of Wands. This is something a confident. Lakasan mo ang loob mo, magkaroon ka ng tapang. Alisin mo yung pag-aalinlangan. Naguguluhan ka sa ngayon, pero kailangan mas maging mautak ka na. No? Bigyan mo ng kalakasan. There's something a Queen of Wands by empowerment. No? Parang sa likod ng mga dagok, mga problema, nagiging matatag ka at mas nagiging malakas ka. What is the Magician because the Eight of Swords and the Fool card represent what? For the outcome. There's a Four of Swords. Mm-hmm. There's a rest. So, kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo. No, masyado ka na rin napu-frustrate at masyado ka na nai-stress. Nade-depress sa mga tao sa paligid mo, guys. No, masyado silang, um, kumbaga, toxic. No, kailangan pala yung sarili mo parang magkaroon ng fresh and new beginning pagdating sa sarili mo. And there's the Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo sa paligid mo. No, da, tulad na sinasabi ko with the sabotage, with the Ten of Swords, diba? No, this is, this is something with the Queen of Swords. Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo. Ano to? Ano linisin mo itong evil eye, oh? May mata. Nakita mo yun? May mata na nasa paligid mo, na sumasabotahe sa'yo. Nararamdaman mo at malakas ang senses mo, but Kumbaga, pinapasawalang bahala mo. Mm-hmm. Madala ka dyan, ha? There's an education that you need to pay attention. No, may lessons na nangyari from the past na kailangan mong matutunan. <coughs> Excuse me. Para hindi na maulit, no? Para hindi na ma- mangyaring ganon. There's something repeated cycle, ganon. And there's a Knight of Cups. There's something an offer for you. May offer sa'yo, ha? Hindi lang, talaga may kaligayahang offer that brings you with a high level commitment. Some of you, baka ikasal ka, magkaroon dito ng live-in, and there's something, a jowa, ganon, asawa, ganon siya. Para magbibigay kaligayahan na nag-uumapaw. So let's see, uh, additional messages. And there's a seven of Swords with a sneakiness. No, marami kang matatanggap na mensahe, marami kang matatanggap na informations, but definitely huwag ka masyado magtitiwala ng lubos. Naka-recover ka na from that burden. No, ngayon pa ba magpapabudol ka ulit? Mm-hmm. Pakakatandaan. And there's a page of swords being curiosity, so kailangan magiging mas mabusisi ka sa lahat ng gagawin mo. Sa lahat ng papasukin mo, no, when, when it comes for business, when it comes for investment, just being um, in, uh, aware and witty, no? Mas maging matalino ka sa lahat ng gagawin mo. And there's a death card. No, there's an ending and a new beginning. Katapusan na na to. No, katapusan na ng mga kaguluhan sa utak mo at isip mo. No, parang mas magigi- mas malaking pagbabago mangyayari sa buhay mo. There's something transformational. Parang malaking pagbabago to ma- mag- na mangyayari sa buhay mo, lalong-lalo na sa finances and love life mo. No, mas gaganda na pakiramdam at matutupad yung mga pangarap mo dito. Let's see. Mas um, palalimin pa natin. No? Mas palalimin pa natin, alamin natin ang mga kaganapan naman sa buhay mo. No, pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan, handa ka na ba? Ito na yan. Let's watch this. Nandito na tayo guys sa pangalawang chapter. <laughs> So let's see. Nandito na tayo about sa finances and career, love life, at kalusugan. Ang dami nating gin-, ang dami nating ano, nasa reading na. Every single day na eh, kapag nagre-reading tayo, laging ganito na meron tayong general, meron tayong um, sa, sa aspeto of when it comes finances, love life, at career. Then of course, may mga angels messages tayo. And of course, pwede ka rin magtanong at pwede ka rin uh, magbigay kasagutan sa dulo. Diba? Kumbaga, nandun sa dulo ang sagot. No, kumbaga, totally package itong reading na to. So, I hope nakatulong ako sa reading nyo ka. No, maging gabay ito sa inyo. Hindi to para takutin kayo sa lahat ng nababasa natin, kundi maging guides, no, maging gabay sa inyo sa pang-araw-araw nyo, lalo-lalo na ngayong buwan ng November. Now, let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan.
So there's a Queen of Cups, emotional intelligence. Now, pagdating sa finances and career mo, mas maging matalino ka na. No, may drama dito. Magaling magdrama, magaling mag, magpaikot, mag-ingat ka. Now, pagdating naman tayo sa uh, messages pa, no, with the Two Pentacles, na maging balance ka. No, keep yourself balanced when it comes to, about sa finances. Kailangan maging balance ka. No, balansehin mo, timbangin mo yung bagay na makakatulong lang sa'yo. Alisin mo yung luho, bisyo, yung mga bagay na hindi nakakatulong, no, sa pagunlad mo. Yung mga kagastusan na wala naman talagang katuturan, tantanan mo. And there's a Four of Wands. There's a celebration coming in. Baka may mga dadaluhan ka celebration. Or maaaring there's a celebration na maaaring mas lumago ang iyong finances or resource of income. O maaaring madagdagan ang business mo. Now, there's a new branches talaga. And there's a Ten of Wands na maaaring may mga obligation, responsibilities ka pa dito. Baka may mga hinuhulugan ka pa. No, may mga responsibilities ka na maaaring nagbibigay kaguluhan din, no, pagdating sa savings mo. Maaring may mga responsibilities like um, tumutulong ka with your family, breadwinner ka, ganon. And this is a Nine of Pentacles. There's a blossom. You have a potential for abundance. May potential ka para maging malago. Maging masagana ang buhay mo. Maging mag- marangya at maging mayaman ka. May potential ka. Nasa sa'yo yan kung paano mo panghahawakan yan. There's a Five of Wands. No, nga lang may mga complication. May mga bagay na nagbibigay komplikasyon. May mga bagay na humahatak dito na para magbigay negatibo sa finances and career mo. No, yung kahit ka ng kahit pero wala na, wala na napupunta sa iyo, ganito, ganyan. No, kumbaga kailangan mas maging wise ka na. Pagdating naman tayo sa love life, there's a Four of Cups na just reevaluate, you analyze. Na pagdating sa buhay pag-ibig, kailangan mas maging maalam ka. Na mas uh, pahalagahan mo ang iyong relasyon. And there's the World. Meron din dito na part na para makikilala mo siya international if you are being single. No, if you are taken, guys, so maaring mas mabago ang mundo nyo or babaguhin ang mundong ginagalawan yung dalawa. And there's a Six of Wands for victory. Maaring magtagumpay kayo. No, sa business, sa love life, na maaring gumanda na ang inyong relasyon. Pag-ibig din with the King, King of Pentacles na mas magiging secure at practical na kayo. No, sa isa't isa, mas magiging, um, kumbaga, nakatutok na kayo what is your target intention. And there's a Two of Wands. Napipiliin nyo na yung mga taong, kumbaga, makakasalamuhan nyo, yung environment or circle of friends. No? Kumbaga, mas naging mature kayo. No? Sa inyong relasyon, mas naging matuto, natuto na kayo na may mga kaibigan o may mga taong nakilala na kasama na hanggang dun la lamang, no? Hanggang sa nakaraan na lamang na hindi na makakasama sa kasalukuyan, no? May, may, may hangganan, may, may, may part na hanggang dun lang yon. Now, at the same time, there is the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani kayo ng person mo, no? Mas magiging masagana ang inyong relasyon ngayon. Ngayong buwan na to, mas magiging maganda, mas magiging um, mature na kayo.
Mas sisibol ng panibagong pag-asa. Pagdating sa kalusugan, there's a judgment, no? There's a wake-up call. Na pagdating sa kalusugan mo, mas maging maingat ka na, no? Tantanan mo na yung mga hindi nakakatulong sa kalusugan mo, especially with the unhealthy foods or unhealthy habits. No, there's a hangman, lutang ka. No, tantanan mo yung kakapuyat. No, there's the easy ones for a new project and new idea coming in. No, marami kang planong bagay na gusto gawin. Alam mo guys, na pag natutulog ka, nag-activate yung utak mo na parang meron kang gusto o yung ideas, yung diwa mo, gusto, nag-work pa talaga siya, na, kumbaga gusto mo na matulog pero nag-work siya. Na kailangan mo maging balance, guys. Na masyadong, kumbaga marami kang bagay na gustong simulan at tapusin agad. Ganon. And there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long term. No? Kumbaga, a long-term life, <laughs> na parang, kumbaga, tatagal pa buhay mo, mas lalong sisigla ang iyong, ano, ang iyong buhay. May nasisense ako dito na range ng eighty plus, gano'n. Mas tatagal pa siya. No, mga nasa eighty plus ang pinaka-lifespan mo, gano'n. And there's something the Hermit card. Mm-hmm. The answer you need is here. So, maaring may bagay na magliliwanag din pagdating sa kalusugan mo. Kumbaga, mas lalo kang, mas magiging maingat ngayon pagdating sa, ka-, sa health mo. And there's an Empress card. See, some of you naman, meron naman dito magbubuntis. No, meron ditong, um, bata pa na maaaring magbuntis. At meron din dito maaaring magkaroon ng magandang kalusugan. At of course, mag-ingat kayo sa mga kinakain nyo, ha. Nahirapan kayo matunawan. So, let's see what is additional messages naman tayo. Pagdating tayo sa magical fairy messages advices. So, let's watch this. Ayan na. Let's see, guys. With a magical fairy messages advices for you. Shuffle ako ng better light, ah. Okay, let's see. With a magical fairy messages, so this is something, admit your true feelings to yourself. Na kailangan tanggapin mo sa sarili mo yun na talaga nararamdaman mo. Stop pretending. Na huwag ka magpanggap, huwag mo itago yan, spread it out. Na there's a patient place, so kailangan mo haba ng pasensya mo, kumalma ka. Na huwag kang magmadali. And there's a children's, na talagang may anak ka dito o magkakaanak ka. Or there's an involved with your children. Maaaring purpose mo dito ay anak. O maaaring, kumbaga, talagang naka, ang priorities mo dito yung anak mo. What is the yin and yang oracle card? There's a seed. So, kung ano man, ano man yung bagay na iyong tinanim, maaaring sumibol at lumago ito. And there's a justice karma will be served. Talagang may karma. No, what goes around comes around. There's something consequences. So, kung ano man yung bagay na gagawin mo in a good way, in a bad way, so, ayun yung babagay na babalik sa'yo. No? Lahat ng bagay na gagawin mo ay may kaakibat yan. So, kailangan pag-ingatan nyo. What is the synchronicities represent what?
Synchronicities represent with a trust, no? There's a trust na maaaring kailangan mag-ingat kayo sa pagtitiwala o kailangan nyo magtiwala sa sa buhay nyo, sa situations na nangyayari sa inyo. There's the world. Babaguhin ito ang mundo mo. Kanina pa rin may lumalabas ng the world, no? Talagang mababago ang mundo mo. No? Ang sitwasyon mo, ang kapalaran mo, ang estado mo, ganon. What is the Romance Angels? For a Mystic Love Oracle deck, represent with a competition. There's the other women. Na mag-ingat kayo pagdating sa relationship, baka meron sumasapa o may eksena sa inyong relasyon. Now, there's a sign for love. No, but definitely parang susubukin ang inyong pag-ibig. There's a temptation. No, mag-ingat kayo, baka subukin kayo o subukin yung person nyo. Archangel Michael messages. Your home is protected by angels. No, ang inyong tahanan daw ay protektado naman daw ng ating mga gabay. That's good. What is Archangel, uh, what is the Jesus loving quote said? Nothing shall be impossible to you. Na pagdating daw sa'yo, walang imposible, lahat daw ay posible. So let's see what is additional messages naman tayo. Now, pagdating tayo with an angel's number, represent what? What is an angel's number? Represent, guys, with a six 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 with a great blessing. Nurture yourself. You need desires and boundaries. Let go of the things that are weighing you down. Make space for something meaningful and expand your spirit of all, of all areas of your life. That big love, opportunities, or job need to squeeze them somewhere. So talagang kailangan nyo alagaan at mahalin yung sarili mo at mag-set ng boundaries, no? At kung ano man yung bagay na kailangan nyo, yun lang kailangan nyo tutukan, no? Kailangan kail-, i-let go nyo rin yung bagay na hindi nagsiserve sa inyo. And there's an ending, no? With the Money Move Oracle deck with an ending. So may bagay dito na maaaring matapos na. It's safe to say, uh, it's time to say goodbye. So may bagay dito na matatapos o may hangganan na. The new cycle and new chapter coming in. What is the shadow work of and what? Talagang may bagay na magbabago, no? And there's an heal through art. Creativity, expression, express your shadow in the art and let healing unfold. No, kailangan na matuto tayong ilabas yung sarili natin, napatunayan yung sarili natin sa sarili natin, na parang kung ano man yung bagay na kakayanan mo or even your flaws, no, kailangan mo i-embrace yun. No, doon mo makikita kasi na, na kung ano man yung bagay na pangit sa'yo, hindi mo kailangan baguhin yan. No, dahil may mga pangit na parte sa buhay mo na maaaring maganda para sa iba. No, kailangan mo lang talaga i-embrace ano man yung bagay na meron ka. What is the clarifying for a love, life, love situation?
Now, there's something, guys, with clarifying for um, a love situation. And there's something a true learning, shift your perspective and evolve beyond limits. No, there's, there's a transformational. So, may bagay dito na magbabago talaga. No, tulad ng sinasabi ko, pagdating sa relasyon, may unti-unting magbabago. Unti-unting magba- mag-iiba. No, yung um, ba, um, kaganapan, no? Pagdating sa relasyon talaga, parang malaking pagbabago na magkakaroon kayo ng heart-to-heart conversation, plano, and then of course, parang mas lumago, no? At mas mapapalago pa, no, ang inyong relasyon. Clarifying for life situation. Parang natuto na kayo, parang binago yung perspective nyo dito. No, yung mga karanasan nyo. Now, there's something, trust yourself. No, sa, sa buhay mo, kina-clarify dito na magtiwala ka sa sarili mo. Alisin mo yung pag-alinlangan na takot mo. Let your intuition be the compass that lead you through murky waters, no? Kumbaga sinasabi talaga dito magtiwala ka sa sarili mo, na kakayanin mo kahit na parang feeling mo sa lahat na nangyari sa buhay mo, binabayo ka ng eksena na to, magmamayagpag, mamamayagpag at maaaring makakaligtas ka. Diba? Maaaring marami kang bagay na mararanasan, pero marami kang bagay na matututunan. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? Represent with envy, insecure. So marami talaga naiinggit sa inyo. No, lapit kayo na inggitera, marami tao talagang, kumbaga, so, there's a competition na tingin sa'yo. Ganon, marami talagang tala- taong ganyan. Hindi mo naman inaano, pero inaano ka. Di ba? There's a part of the light represent what? And there's a compassion. There's a compassion represented with I open my heart to others, extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge of connections, healing not only myself but also the world around me. I offer my empathy freely, knowing that in the serving of others, I grow stronger in love. So, kumbaga, ngayon mas pinatitibay mo na yung pagmamahal at, um, kumbaga, yung pakikipag-cooperate na with other people, na mas uh, lalo mo pinahalagahan yung pagsasama, ganon. Kumbaga sa likod ng mga pinagdaanan nyo, naranasan nyo, mas nanaig pa rin yung pagmamahal nyo. No, at uh, mas lalo pa rin nanaig yung pagtanggap, no, sa lahat ng mga tao o bagay sa paligid mo. Let's see what is the pick a yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So guys, before anything else, no, ang pick a yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot, no? Pipili ka na magig mag-isip ka na magiging tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo. At the same time, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa mga uri ng social media platforms. Maraming salamat po at maraming salamat po, no, sa mga solid subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga bagong followers natin dyan, sa mga hindi pa naka-follow sa aking F B page, please follow nyo ako ha, para updated kayo sa mga eksena natin. So let's see what is the pick or yes or no. Let's start with the number one. There's a yes. Hot opportunities, fire up, burning desires fulfill. No, naglalagablab na oportunidad. No, naglalagablab na magandang eksena sa buhay mo. Maaaring ito yung magdadala sa pangarap mo. Ito yung magdadala sa, sa matagal mo nang minimithi. Number two, there's a no. There's a no ha, there's a no. Burning, uh, burn out not care you drive dies quickly. Huwag mo madaliin. No, kailangan enjoyin mo. No, wag, wag mo ipilit yung isang bagay na hindi pa or maaaring kailangan ingatan mo. Yung bagay na hawak-hawak mo, baka ito ay maaaring mawala or maglaho kung hindi mo pa hahalagahan ng tama at wasto. Number three, there's a yes. Unlock the potential care available. So, ito na yung susi, no? Parang, um, ito na yung pagkakataon para gamitin mo itong susi na to para maging matagumpay at para mamayagpag ka sa tatahakin mo landasin sa buhay mo. Parang sinasabi sa'yo dito na ito na yung tamang pagkakataon para bumangon at makabangon ka na. No, ito yung buwan na para uh, makaalis ka na, no, sa sitwasyon na kinasadlakan mo. So guys, this is um this is a monthly gabay for the month of November two thousand twenty-five for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Pasensya na kayo guys kung bihira tayo makapag-upload, pero gagawin na natin ang lahat para makapag-upload tayo every single day. Pasensya na kayo dahil may mga customers, pasyente, kliyente tayo, no, online and walk-in. So kung gusto mo mag-reserve for private tarot reading, just let me know. No, para malaman natin at bubungkalin natin buong pagkatao mo. So guys, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.